Yan na yung ating niluto guys. Yung gitna na lang, konti na lang siyang ano, hindi siya nag-brown. Pero okay na yan siguro. Yung cheese yan sa ibabaw eh. Ayan na siya. Lapit na siyang tanggalin sa oven. Hello guys! Magluluto tayo ngayon. Magluluto tayo ng ano ba to? Uh, ground pork. Ito na yung ating mantika.
Kaya mo ako ng salad.
Lagay tayo ng mantika guys. Anyway, yung aking ground pork ay niluto ko na.
Um, um, um,
Niluto ko na, ano ko lang, kumbaga preheat ko lang ulit kasi gagawa ako ng ano, gagawa ako ng parang bechamel. Pero hindi naman siya bechamel dahil hindi ko naman gagamitan ng ano, yung cream. Ayan. So mayroon tayo ditong onion, uh, bell pepper, at saka coriander leaves. Ayan.
Salamat siya lagi wala ko man nagyarpa ko na katilaw lagi na anday lamang kayo.
Ready ko na. Iinitin na muna natin ang ating kawali.
Sabi ko dagan sa kapidi sila.
Ayan, lagay na natin ang ating ano, sibuyas. Ayan. Hintayin lang natin siyang maluto. Konting ano na lang ito dahil niluto ko na yung ano, yung karne. Kumbaga yung sangkap ngayon, konti na lang ang ating idadagdag. Ayan, medyo luto na yung ating sibuyas, guys.
Kuya nga niya palitingon.
Lalagay na tayo ng, ilagay na natin yung karne. So, ito yung mga ano, mayroon na din siyang mga ano yan eh, mga ingredients na nilagay. Uulitin ko lang siya kasi ihahalo ko siya sa patatas.
Hindi mo kayo na kinahanglan kay gado kay ang tanaw kay may gado ko may gado rin ngadi.
Ayan, dahil ano siya, frozen kasi ito guys, nilagay ko sa freezer.
Na sige na. Na sige na kay busy ka pa. Oo, oo, oo. Sige na sa una ko.
Ayan, yun na yung ating karne. Titikman lang natin kung dadagdagan ko ba siya ng asin or ano. Maglagay lang tayo ng kunting paminta or black pepper. Meron tayong paprika. Paprika powder, lalagyan natin. Medyo spicy siya. Meron tayong coriander powder. Lalagyan din natin siya ng cumin powder. Ito, konti lang. At saka cinnamon powder. Ayan na cinnamon. So, ayan na siya guys. Kumukulo-kulo na siya. Kumukulo-kulo talaga. Parang kakaunti lang yung ano ko. Nilagay, nilagay kong paprika. Siguro dagdagan natin. Medyo matabang siya guys. Dagdagan natin asin. Ayan, itong bell pepper. Tsaka lagyan natin ng konting kisbara kasi yung kisbara pantaping siya mamaya doon sa ating gagawin.
Lagyan natin siya ng tomato paste. Yan. May tomato paste na siya. So, okay na yan guys kasi lulutuin ko pa naman siya sa oven yan. So, ayan guys, mayroon tayo ditong patatas na nilaga. Dudurugin lang natin. Ayan, ito yung aking, kasi ay hahaluan itong anong karne. Lagyan mo ta, muna natin ng paminta na, na nabubulol ako. Ayan, lagyan natin ng paminta. Tapos meron akong butter. Ayan, panghalo yan natin yung butter. Para yummy. So, ayan na guys. Ay ko kabayo. Durugin lang ng durugin. Dapat kanina ko tong ano kasi malambot pag ano yung bagong luto. Malamig na siya. So maglalagay tayo dito guys ng gatas. Lalagyan natin siya ng gatas ito. So, ito yung ating milk, yung ating gatas. Lalagyan natin siya guys ng salt kasi medyo matabang. Nilagyan ko na to sa kanina nung binoil-boil ko pa. Pero medyo matabang. Yan, durog na siya. Mag-add ako ng kunting uh, gatas kasi parang dry siya. Lagyan natin ng kisbara or coriander leaves. Yan na guys, ready na siya. So ito na yun guys. Lalagyan natin ito ng uh, potato. Yung ating ano, dinurog na patatas.
Kasi butter?
Yes, sir.
Baka. Masarap.
Ayan na siya. So ngayon, ilalagay natin ang niluto nating karne. <laughs> Ayan. So, anuhin lang natin. Pigain. Parang mas mahirap ito. Wala kasi itong, wala akong plastic. Parang hindi mangyayari yung gusto kong mangyari. Nakalimutan ko guys, bago pala ilagay yung patatas, lagyan muna natin siya ng konting cheese dito sa may karne. Ayan, tama na yan. Tapos, gagawa ako ng aking, uh, ano tawag dito? Gagawa ako ng paraan para ma-ayos ko yung paglagay ng patatas sa ibabaw. Itatry ko muna kung ano ba, o okay naman pala. Aayusin ko na lang ng spoon yan mamaya. Malaki yata yung <laughs> butas ng aking plastic. <laughs> Hindi siya guys, hindi guys, hindi siya ano, hindi siya magandang kalalabasan. Pangit. Try natin na hindi tatakbo ang mga karne sa ilalim pag igaganyan natin. Yan na nga eh. <laughs> Slowly but surely. Aray. <laughs> Sasama kasi sa kutsara. <laughs> Okay, gawa tayo ng paraan na maging ano siya. Magiging smooth. So, dagdagan natin.
Request ito ni Mama, nakita na naman niya ito sa ano, sa kanyang telepono. Pag nagka, pag nakakita siya ng parang gusto niya, yan, tatawagin na agad. Halika dito, tingnan mo to. Ito ang gagawin mo bukas. <laughs> Naimbento pa yung mga ano sa telepono kasi cooking show. Pero at least may natutunan ako, di ba? Natuto akong gumawa ng mga ganitong ano, pagkain na para sa kanila. O, ayan na guys. Huwag na natin siya masyadong punuin. Marami akong na, marami akong na durog na patatas pero okay lang yan. Masarap yan lagyan ng ano, marami pang butter yung patatas. So, okay na guys. Maayos na yung kanyang dating. <laughs> Uh, mamaya titingnan natin kung anong kalalabasan ng kanyang ano, pag naluto na siya ulit. Ilalagay pa natin to siya sa uh, oven. Lalagay. So, lalagyan ko na naman siya ng um, ang tawag dito, cheese. Lalagyan natin siya ng cheese sa ibabaw. Anyway, kahit kinakamay ko po yun guys ha, naghugas po ako ng kamay. Mahirap po mag-gloves. <laughs> Mahirap gumamit ng ano na naka-gloves. Hindi mo makontrol. So, minsan sasama yung gloves sa pagkain. <laughs> Ayan na. Yummy na yan. Titikman ko din ito mamaya pagkatapos ni mama kumain. Ako naman ang kakain. So, ayan na guys. Hintayin na natin na maluto siya sa oven mamaya. Ayan na. Okay na yan. So, ayan. Luto na yung ating niluto guys. Ayan. Yan yung ilalim. So, yan. O, diba? Mayroon na tayong potato bechamel. Pero hindi to bechamel guys. Ayan, ganyan lang siya. Potato lang ang pinaka-ingredients dyan at saka ground beef. Yun, gatas, butter, yun. Ayan na, thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat sa pagpapatuloy ng panunood ng aking mga video. Ayan, sa hindi pa po nakapapan nakapanood at nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe, like, and share. At mag-comment na din kayo kung anong uh, ano tawag dito, anong content yung ating magagawa, lalo na sa cooking. Diyan tayo sa cooking na ano nabibilong kasi yung ating trabaho dito ay magluto. Ayan guys, thank you so much. God bless!